Okay, ah, yes, sir. Okay po. Okay, bye.
Hello, Marie.
Hi, hello, sir. Good afternoon.
Good afternoon. Kumusta ang negosyo natin?
Actually, sir, maganda po yung sales natin today. Marami po tayong customer, so I don't think kailangan natin, hindi mo kailangan problemahin yun.
Okay. Good, good, good. Magabilin lang ako, no? Darating yung anak ko, mga lunchtime, to have lunch here. So, susunod din ako. Kaso nga lang, may meeting ako, kaya ikaw nang bahala mag-asikaso sa kanya, ha?
No problem, sir. By the way, ano pong name niya?
Ay, teka. Sorry, ah. Yes? Oo, papunta na ako dyan. Sorry, medyo late lang. Pero papunta na ako dyan. Sorry, kailangan ko na umalis. Basta ikaw na bahala sa kanya, ha?
Okay po, sure.
Okay, sige. Thank you, thank you. Okay, bye-bye.
Have a good one.
Okay, sige.
Renz! Renz!
Ma'am, bakit po?
Ano ba? Hindi ka ba? Ano ba ginagawa mo?
Ma'am, sobrang daming customer ngayon dun. Ang daming...
Wala akong pakialam, huwag ka na magdahilan. Anyway, darating yung anak ni sir. Asikasuhin natin.
Okay.
Okay? So, ayun na. Sige na, pwede ka na umalis.
Meron po bang binigay anong name or babae po ba lalaki?
Wala. Anak nga ni sir eh. So, dapat alam niyo yon.
Okay po.
Sige na, umalis ka na sa harapan ko.
Okay.
Nairita ako.
Okay po, ma'am.
Bobo mo. Ayos ka. Girl, ayun na nga. Darating kasi yung anak ng boss namin. So, ano muna, kailangan natin sumipsip. Oo nga eh. Sige, sige, sige. Sige, sige, bye.
Hi, excuse me. Good afternoon. May available na table for two. Yung malapit sana sa window. Okay lang?
Sorry, table for two?
Mm-hmm.
Ah, parang wala ka namang ibang kasama. Tsaka, bawal yung pilay dito. Actually, aso nga bawal dito eh.
Ano?
Pilay pa?
No, may kasama ako. Darating siya. Malilate lang. So, if you can reserve.
Ah, may fast food chain doon. Pwede ka mag-dine doon.
Ay, hindi. Dito ko gusto mag-dine in.
Manager ako dito. Alam ko kung anong gagawin ko dito. Tsaka pwede ba? Umalis ka na dito kasi baka mag-alisan yung mga customer namin pag nakita ka. Gulong mo yung wheelchair mo bago ka sipain dito. Hello, girl! Sige na, sige na. Sige, papunta na ako. Ano pang hinihintay mo? Sabi ko, di ba umalis ka na? God.
Oh, ma'am!
Yeah. Good afternoon.
Mag-isa lang po kayo?
Oo.
May nag-assist po ba sa kanila?
Actually, meron. Pero gusto niya akong paalisin.
Ha?
Yeah. So, yeah.
Bakit naman po?
Meron bang available na table for two?
Meron po.
Mm-hmm.
Asan niyo po ba gusto pumesto?
Yung malapit sana sa ano, sa bintana.
Meron po, available na available. Help ko po kayo. Pasensya na po kayo, ma'am, ha?
Okay, sure, please. Thank you.
Kanina pa po kayo naghihintay?
Ngayon lang.
O sige po, ma'am. Dito po tayo, ha?
Mm-hmm.
Tulungan ko po kayo.
Salamat.
Ma'am, sandali lang po, ha. Kukunin ko lang yung menu para maka-order kayo, okay?
Thank you.
Stay lang po kayo.
Hoy, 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 paano ka nakapasok dito?
Pinapasok ko ng waiter.
Bobo talaga nito na, Renz. Di mo ba naintindihan? Tagalog na nga yun, di ba? Sabi ko hindi ka nga pwede dito. Bawal yung pilantod na katulad mo dito.
Teka, ano ba problema mo sa akin?
Ang laki ng problema ko sa'yo. Tignan mo yung itsura mo. Mukha kang walang pambayad. Mukha kang taga-squatter. Umalis ka na dito, ah. Ayoko makita yung pagbumukha mo dito. Baka mag-alisan pa yung mga customer namin. Nakita mo yan? Yan yung mukhang may pambayad. Basura, mukhang mayaman. Ganyan yung mga inaasikaso namin dito. Hindi yung katulad mo. Asikasuhin ko lang si Mama. Hello, ma'am. Good afternoon. Kanina pa kita hinihintay. Binilin ka kasi ng boss namin sa amin. So, nagugutom na po ba kayo? Anong gusto nyo?
Tinawag ba kita?
Ah, hindi po.
Hindi naman pala. Bakit ka nandito?
Binilin kasi kayo ng boss namin sa amin. So, kahit ano pong gusto nyo, kami na pong bahala.
Actually, wala akong pakialam kung anong binili ng boss mo. Alam mo, masyado kang pabida-bida. Ano ka ba dito?
Manager po.
Oh, manager. Pero, astang squammy. Ay, nawala na ako ng gana. Lipat na lang ako sa ibang restaurant na walang katulad mo na nakakairita.
Ma'am, pasensya na! Pasensya na po talaga. Kasalanan kasi na itong pilantod na to. Hoy, nakita mo yung ginawa mo? Umalis yung anak ng boss namin dahil sa iyong hampas lupa kang pilantod ka.
Teka, anong kinalaman ko dun?
Di ba ako narinig? Sabi ko pilantod ka. Doon ka mamalimos sa labas, hindi ka kasi bagay dito. Naririnig mo ba ako? O gusto mo kalad ka rin pa kita?
Ma'am, wait lang. Ano nangyayari dito? Kinuha ko po yung menu para ma-take ko yung order niya po eh.
Kasi nga, andito siya, umalis yung boss natin dahil sa kanya, kagagawa niya.
Eh, ma'am, hindi po pwede yan.
Kalad ka rin mo nga yung palabas dito.
Di ba sabi niyo po dapat pantay-pantay yung trato natin sa customers? So kaya pinapasok ko po siya, inassist ko po siya para i-take ko yung order.
Wala akong pakialam. Alisin mo siya sa harapan ko. Paalisin mo na, ngayon na. Hindi mo ba ako naririnig, Renz? O gusto mo tanggalin pa kita?
Ma'am naman.
Sandali, sandali, sandali. Ano ba nangyayari dito?
So yung anak niyo po umalis dahil po nakita tong pilay na to nandito.
Ha?
Pakalat-kalat.
Ha? Anak ko umalis? Eh, siya yung anak ko eh.
Hi, Dad.
Hello, anak.
Ah, hindi niyo naman po sinabi na may pilay kayong anak o pilantod.
Hoy, hoy, bunganga mo ha?
Ano ba nangyari?
Actually, Dad, napakahaba ng araw na to para sa akin. You know what? Kanina ayaw niya ako papasukan sa loob ng restaurant. Ayaw niya akong servan. Pati hanggang ngayon, dito. Tapos nilait-lait pa niya ako. Wala daw akong pambili ng meal dito.
Ha? Ganon?
Opo. Tama ba yun, Dad? Pero alam mo, buti na lang nandyan si Renz. Siya yung nag-asikaso sa akin, siya yung nagpapasok sa akin dito. Tapos hanggang ngayon pinagtatanggol niya ako dito sa napaka-rude na taong to. Kung ako sa'yo, Dad, si Renz ang ipromote mong manager ng restaurant na to.
Ha? Eh ako nga store manager dito eh.
Hindi, hindi. Tama, anak ko. Si Renz ang ipopromote kong bagong manager na papalit sa'yo mula ngayon.
Sir, pasensya na, mawawalan ako ng trabaho. Paano yung pamilya ko?
Anak ko to. Pero ang ginawa mo, pinahiya mo. Alam mo, nabasa ko ng mga reviews tungkol sa'yo dati pa, hindi ko lang pinapansin eh. Kaso, nangyari to ngayon. Kaya, dapat lang na palitan na kita at tanggalin na. Si Renz ang papalit sa'yo.
Sir, pasensya na. Mawawalan ako ng trabaho. Paano na yung pamilya ko?
Hindi ko na problema yon. Nagawa mo to sa anak ko, kaya hindi ka dapat dito sa restaurant ko. Umalis ka na.
Kasalanan mo to eh.
Renz, maganda yung ginawa mo. Natutuwa ako na kahit may kapansanan ng anak ko, tinuring mo siyang katulad ng sinong customers ang dapat na asikasuhin dito sa restaurant natin. Kaya ipagpatuloy mo yan. Alam mo, hindi sa lahat ng panahon susukatin mo ang tao sa itsura niya o kaya isipin mo na sa pagmumukha niya, pwede siyang magbayad, hindi. Sa larangan ng buhay, dapat pantay-pantay ang tingin sa tao. Ang respeto hindi nakasalalay sa itsura, kundi kung papaano ang pagtingin natin sa kanila.
Apo, sir. Noted po yan.
Kaya, congrats, Renz. Ikaw na ang manager ng ating restaurant ngayon.
Maraming salamat po. Ma'am, maraming salamat po.
Congratulations. No problem.
Ah.
You deserve it.